Sa simula ng pelikula, dinala kami sa isang lugar sa Afghanistan kung saan ipinakita sa amin ng isang negosyante mula sa Amerika na nagngangalang Donovan. Noong panahong iyon, si Donovan at ang kanyang sekretarya ay gumamit ng computer para ilipat ang pera na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Matapos matagumpay na mailipat ang pera, plano nilang bumalik sa Amerika sa lalong madaling panahon. Samantala, sa labas ng silid, hindi na mabilang ang mga bodyguards na nagbabantay kay Donovan. Sa ilalim ng napakarami na bantay, ihahatid nila si Donovan at ang kanyang sekretarya ng ligtas na palabas ng Afghanistan. Gayunpaman, nang siya ay papasok pa lamang sa kotse, biglang may RPG attack na sumisira sa isa sa mga kotse ni Donovan. Hindi lamang iyon, ang mga pag-atake ay nagpatuloy na naging sanhi ng pagkamatay ng marami sa mga tauhan ni Donovan. Sa isang pagkakataon, nagpasya ang sekretarya na tumakas, ngunit siya ay napatay sa pamamagitan lamang ng isang bala. Matapos patayin silang lahat at si Donovan na lang ang natira, nalaman namin na ang pag-atake ay ginawa ng apat na sinanay na espesyal na puwersa. Ang apat na sundalong ito ang most wanted na kriminal sa buong mundo, lalo na sa Amerika, dahil madalas silang pumatay ng mga sibilyan. Ginawa nila ito dahil pinagtaksilan sila ni Donovan noong nakaraan. Pagkatapos ay tinanong si Donovan tungkol sa lahat ng perang inilipat niya. Nung una, tahimik lang si Donovan kaya kailangan nila siyang barilin sa binti. Sa wakas ay sinabi ni Donovan na inilipat niya ang lahat ng pera sa isang bangko sa Amerika. Nang malaman ito, nang walang pag-aalinlangan, agad nilang pinatay si Donovan doon. At pagkatapos, lumipat ang eksena sa lungsod ng Kabul, ang kabisera ng Afghanistan. Dito, makikita natin ang isang babaeng naka-red hood na naglalakad sa isang pulutong ng mga residente. Balak pala ng babae na magbenta ng mga ilegal na antigo sa isang bakod. Nang magkaroon ng transaksyon, bigla silang tinambangan ng mga security forces na agad silang inaresto. Sa eksenang ito, sa wakas ay ipinaalam sa atin na ang babae ay isang undercover na ahente upang puksain ang pagbebenta ng mga ilegal na antigo. Ang pangalan ng babaeng ahente ay Rosie. Hindi nagtagal, nakipag-ugnayan si Rosie sa kanyang amo upang pumunta sa masaker sa grupo ni Donovan, na isinagawa ng apat na espesyal na sundalo. Pagdating doon, agad na nakita ni Agent Rossi ang mga bangkay ni Donovan at ng secretary. Matapos makakuha ng impormasyon mula sa punong tanggapan, sinabi ni Rossi na si Donovan ang pinuno ng isang kumpanyang kontratiste na kumikita mula sa digmaan. Hindi lamang iyon, si Donovan din ang nagsusuplay ng mga armas sa mga bansang may salungatan, kabilang ang Afghanistan.
Pagkatapos nito, sinabi ng mga investigador na batay sa kanilang pagsusuri, si Donovan ay inatake ng mga espesyal na puwersa, na ang mga armas ay ginawa sa Amerika. Nang marinig ito, sumagot si Rossi na naghinala na siya na ang mga salarin na umatake kay Donovan ay ang apat na miyembro ng mga espesyal na puwersa na kasalukuyang pinakapinaghahanap. Lumalabas na ang apat na espesyal na sundalo ay sangkot din sa mga pag-atake ng militar at sangkot sa mga antiquities smuggling network at bank robbery. Makalipas ang ilang linggo, lumipat ang eksena sa Amerika kung saan ipapakilala sa amin ang isang pulis na nagngangalang Mike. Sa kasalukuyan, ginagampanan ni Mike ang kanyang mga tungkulin, na kinabibilangan ng pagpapatrolya sa paligid ng lungsod, dahil simula nang may nagbenta ng mga iligal na armas, marami na ang nangyari sa Amerika, at maraming kaso ng krimen ang naganap sa lungsod na ito. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa ang anak ni Mike na si Lise dahil napag-alamang buntis siya, at ang pangalan ng asawa niya ay Steve. Masayang-masaya si Steve na alam niyang buntis si Lise dahil sa wakas ay nagkaroon na ng resulta sa pagtatalik nila gabi-gabi. Napag-alaman natin na si Steve ay isa ring pulis tulad ni Mike. Samantala, sa isang palikuran ng paaralan, makikita ang isang estudyanteng binubuli ng kanyang mga kaibigan. Ang estudyante ay nagngangalang Kenny. Si Kenny na hindi na makatiis dahil palagi na lang siyang binubuli, sa pagkakataong ito ay sinubukan niyang lumaban at nagawang talunin ang estudyante na patuloy na nang-aapi sa kanya. Kinabukasan, lumipat ang eksena kay Agent Rossi, na ngayon ay nasa Amerika. Noong panahong iyon, pinuntahan ni Rossi ang isang lalaking nagbebenta ng armas. Dito, sabi ni Agent Rossi, kung alam niyang ang lalaking ito ay ang taong nagbenta ng mga armas sa apat na espesyal na sundalo na ngayon ay mga wanted. Dahil sa pagkakaalam niya, isa sa apat na espesyal na sundalo ang kaibigan ng lalaking ito. Para sa kadahilanang ito, nag-aalok si Agent Rossi ng deal. Nangako si Agent Rossi na hindi niya siya huhulihin kung sasabihin niya kung nasaan na ngayon ang apat na espesyal na sundalo. Sa pakiramdam na walang choice, sa wakas ay ibinigay ng lalaki ang address kung saan sila nagtatago. Samantala, sa paaralan, dahil sa ginawang pananakit ni Kenny sa kanyang kaibigan kahapon, ngayon ay pinatawag ang kanyang ina sa punong guro. Dito, sinabi ng punong guro na sinaktan ni Kenny ang isa sa mga estudyante hanggang sa ma-admit sa ospital. Dahil dyan, mapaparusahan si Kenny sa pamamagitan ng pakikilahok sa pagpapatrolya kasama ang mga pulis sa loob ng isang linggo. Hindi sumang-ayon ang ina ni Kenny sa parusa. Ngunit sinabi ng punong guro na kapag hindi susundin ni Kenny ang parusa na iyon, tatanggalin siya ng paaralan.
Sa huli, pumayag ang ina ni Kenny na tutulong ang anak niya sa mga pulis sa pagpapatrolya sa loob ng isang linggo. Ang eksena ay lumipat kay Mike na lumalabas na madalas pa ring malungkot si Mike dahil sa pagkamatay ng kanyang asawa. Hindi lang iyon, hindi rin maayos ang relasyon ni Mike sa kanyang anak na si Lisa. Disappointed si Lisa kay Mike dahil lagi na lang busy si Mike sa kanyang trabaho, hanggang sa puntong nakakalimutan na niya ang obligasyon niyang maging asawa ng yumaong ina ni Lisa. Si Steve bilang asawa ni Lisa, ay patuloy na nagpapaalala kay Lisa na huwag kamuhiin si Mike dahil pagkatapos ng lahat, si Mike pa rin ang ama ni Lisa magpakailanman. Ilang sandali pa, sinundo na ni Mike si Steve para pumunta sa opisina. Samantala, sa isang bangko, mayroong milyon-milyong dolyar na pera na inihatid. Lumalabas na ang bangko rin ang target ng pagnanakaw ng apat na miyembro ng Special Forces. Makikitang naghahanda sila ng mga armas dahil ngayong araw ay isasagawa nila ang kanilang aksyon. Ang isa sa kanila ay bumibisita sa isang restaurant na malapit sa bangko na kanilang pagnanakawan. Ang trabaho ng taong ito ay magtanim ng bomba na inilagay sa ilalim ng mesa ng restaurant. Ginawa nila ito para ilihis ang sitwasyon, kung sa kalaunan, hindi naging maayos ang kanilang aksyon para pagnakawan ang bangko. Samantala, dinadala ng ina ni Kenny si Kenny sa himpilan ng pulisya upang pagsilbihan ang kanyang sentensya mula sa paaralan. Ngayon pala ay sasama si Kenny sa pagpapatrol kasama sina Mike at Steve. Habang nagpapatrolya, nakatanggap si Mike ng ulat na may nangyaring pagnanakaw sa isang tindahan. Noon ay sumugod sila sa pinangyarihan. Pagdating doon, nahuli nina Mike at Steve ang magnanakaw. Pagkatapos ay hiniling ni Mike sa isa pang unit ng pulisya na dalhin ang magnanakaw sa istasyon ng pulisya. Ang eksena ay lumipat sa apat na sundalo, na naghahanda para gawin ang pagnanakaw, parang kalmado lang sila, dahil ayon sa kanila, hindi naman nakakatakot ang mga ganitong krimen. Pagkaalis nila, pumunta si Agent Rossi sa hideout ng mga sundalo at pumasok siya sa loob. Tiyak na hindi sila naabutan ni Agent Rossi, at nakakita lamang ng mga scrap ng papel mula sa isang paputok. Samantala, ang apat na espesyal na sundalo ay dumating sa bangko na kanilang pagnanakawan, at pagkatapos ay pumasok sila sa loob. Ang lahat ng naroon ay inutusang lumuhod, at kung sino man ang lumaban, sila ay papatayin. Ang isa sa kanila ay tila isang gwardya sa sasakyan upang bantayan ang sitwasyon sa labas. Napilitan ang manager ng bangko na buksan ang safe, at pagkatapos ay inilagay ang lahat ng pera sa isang bag. Sa kabilang banda, malapit sa bangko sina Mike, Steve, at Kenny. Lumabas si Steve para bumili ng kape. Dito, tinanong ni Mike si Kenny, bakit si Kenny ay pinarusahan ng kanyang paaralan.
Sagot ni Kenny, isa siyang estudyante na madalas mabuli, pero dahil hindi na niya matiis ang pambubuli, nagkaroon ng lakas ng loob si Kenny na lumaban, at na-admit sa ospital ang nangbubuli sa kanya. Di nagtagal pagkatapos dumating si Steve mula sa pagbili ng kape, nakita ni Mike ang isang kahina-hinalang sasakyan na nakaparada sa isang restricted area. Nang mapagtantong papalapit na ang mga pulis sa kanila, medyo nabahala ang isa sa mga tulisan na nakabantay sa sasakyan dahil wala siyang choice. Sa wakas, pinahintulutan ng kanyang mga kaibigan ang lalaking ito na magpasabog ng bomba na inilagay sa isang restaurant para makaabala kay Mike at Steve. Sa kasamaang palad, hindi pinansin nina Mike at Steve ang pagsabog at gusto pa nilang alamin kung sino ang nasa itim na kotse. Sa kabilang banda, lahat ng police units ay nakadeploy para tulungan ang mga biktima at isecure ang lugar ng pagsabog. Samantala, ang ina ni Kenny, na siyang pinuno ng ospital, ay nag-utos sa lahat ng mga doktor at nurse na maghanda upang gamutin ang mga biktima ng pagsabog. Agad namang naisip ni Agent Rossi, na nakarinig din ng balita ng pagsabog, na malamang na ang pagsabog ay ginawa ng apat na sundalo na kasalukuyang hinahanap niya. Agad na tinungo ni Agent Rossi ang pinangyarihan ng pagsabog. Bumalik ang eksena sa isa sa mga tulisan na nakabantay sa sasakyan. Nang mapagtantong ayaw umalis nina Steve at Mike ay agad itong naghanda at saka sinugod ang sasakyan ni Mike. Dahil na corner, sinubukang makalayo nina Mike at Steve at agad na nakipag-ugnayan sa ibang pulis para pumunta agad dito dahil diversion lang ang pagsabog. Si Steve na akmang aalis na, ay biglang hindi mabuksan ang kanyang seatbelt at halos matamaan siya ng mga bala. Matapos siyang matagumpay na makaalis, tinulungan ni Steve si Mike na barilin ang isa sa mga magnanakaw. Sa isang pagkakataon, nagawang barilin ng magnanakaw ang hita ni Steve na kasalukuyang nagligtas kay Kenny. Ngunit sa huli, ang paa ng magnanakaw ay binaril din ni Mike. Dahil sa pakiramdam na na-corner, agad na tumakas ang magnanakaw sakay ng isang kotse. Ngunit dito, nagagawang matamaan ni Mike sa ulo ang magnanakaw, na pinatay siya doon. Pagkatapos nito, ipinakita si Steve na nagsisimula ng magdugo ang kanyang sugat mula sa isang tama ng baril sa kanyang hita. Sinubukan ni Kenny na tulungan si Steve para hindi umagos ang dugo. Sa ospital, ang ina ni Kenny at ang mga doktor ay nagsimulang matarante dahil sa maraming biktima ng pagsabog. Hindi nagtagal, nakatanggap din ng ina ni Kenny ng balita na ang ospital na ito ay tatanggap ng isa pang biktima mula sa pagnanakaw. Si Agent Rossi, na nasa lugar din ng pagsabog, ay sinubukang tanungin ang isa sa mga waiter ng restaurant kung nakita ba niya ang tao na nasa larawan. Matapos ipakita ang larawan ng mga sundalo, sinabi ng waiter na ang isa sa kanila ay dumating sa restaurant na ito sa umaga. Ibig sabihin, tama ang palagay ni Agent Rossi, ang kaguluhang nangyayari ngayon ay gawa ng apat na sundalo na hinahanap niya.
Pagdating ng mga pulis ng lungsod sa lugar ng pagnanakaw ay agad silang sinalubong ng mga sundalo dala ang mga inihanda nilang armas. Isa-isang pinagbabaril ang mga pulis ng tatlong natitirang sundalo. Nasa bahay si Lisa, at labis siyang nag-alala matapos makatanggap ng balita tungkol sa insidente ng pamamaril sa harap ng bangko. Napagtanto ni Lisa na sa sandaling ito, dapat nandoon ang kanyang asawa at ama. Samantala, hiniling ni Steve kay Kenny na gumawa ng nakakaiyak na video kung hindi siya makaligtas sa insidenteng ito. Sa video, sinabi ni Steve na talagang mahal niya si Lisa at ang sanggol sa kanyang tiyan. Habang nangingilid ang luha, humingi din ng tawad si Steve kung hindi niya magawang alagaan ang kanilang anak na magkasama. Ilang sandali pa, sa wakas ay dinala na ng mga pulis si Steve para agad na pumunta sa ospital. Ngunit si Kenny ay natakot, mas pinili niyang sumakay sa isa sa mga sasakyan. Matapos maisakay si Steve sa ambulansya, napagtanto ni Mike na hindi sila sinusundan ni Kenny. Hindi nagtagal, nakatanggap si Mike ng tawag mula kay Lisa, na nagtanong kung kumusta na sila ni Steve. Sumagot si Mike na ayos lang siya, ngunit nabaril si Steve at ngayon ay dinadala sa ospital. Nang marinig ito, agad na pumunta si Lisa sa ospital para tingnan ang kalagayan ng asawa. Dito, medyo nabigla si Lisa nang makita niyang naghihingalo na ang kanyang asawa. Samantala, si Kenny na nasa sasakyan ay gumamit ng baterya sa manika para i-charge ang kanyang cellphone. Pagkabukas ng kanyang cellphone ay agad na kinontak ni Kenny ang kanyang ina. Sinabi ni Kenny na nasa sasakyan siya at nakaramdam ng matinding takot. Sinabihan siya ng kanyang ina, na gumagamot sa mga biktima, na manatiling kalmado at maging matyaga hanggang sa dumating ang tulong. Dumidilim na ang araw, ngunit hindi pa natapos ang pangyayaring ito. Sa pinangyarihan ng pagnanakaw, medyo naiinis si Mike sa mga kasamahan niyang pulis na late nang dumating, kahit sinabihan na sila ni Mike na diversion lang ang pagsabog habang nasa harap ng bangko ang totoong giyera. Dahil sa kagagawan ng mga pulis na laging late dumating, si Steve ngayon ay naghihingalo. Sinabi ni Agent Rossi na naroon din, sa pinuno ng SWAT team na maging mas maingat sa mga magnanakaw. Ipinaliwanag ni Agent Rossi na ang mga magnanakaw ay mga espesyal na sundalo na lubos na sinanay sa pakikipaglaban. Naitala pa na nakapatay sila ng 30 tropa. Samantala, sa loob ng bangko, makikita ang tatlong tulisan, na napaka-relax sa ganitong emergency na sitwasyon. Iyon ay dahil sanay sila sa anumang kondisyon sa labanan. Bukod dito, ang kasalukuyang kalaban ay ang mga pulis lamang, na nangangahas lamang na makitungo sa maliliit na komunidad. Ang isa sa kanila, na nakakaramdam ng pagkabagot, ay biglang lumapit sa manager ng bangko, at sa hindi malaman na dahilan, agad niya itong pinatay. Lumipat ang eksena kay Mike na ngayon ay sinusubukang hanapin si Kenny.
Pakiramdam niya ay kailangan niyang siguraduhin ang kaligtasan ni Kenny. Si Mike, na tinulungan ng isa niyang kaibigan, ay desperado na makalapit sa bangko, kahit na ang kasong ito ay hindi na trabaho ng pulisya kundi gawain na ito ng SWAT team. Sa bandang huli, nahanap na ni Mike si Kenny, at gumagaan ang loob ni Kenny na kasama na niya si Mike. Pagkatapos ay makikita sa eksena ang mga tropang SWAT na may buong sandata, na handang pumasok sa bangko. Ang mga tulisan na ayaw manahimik na lang ay pinapila ang mga hostage para gawing panangga. Inutusan ng isa sa mga tulisan ang mga bihag na lumabas sa pamamagitan ng pagpasok ng bomba sa bulsa ng isang babae. At sa kasamaang palad, nang sinubukan ng isa sa mga SWAT team na iligtas ang mga hostage, sumabog ang bomba at napatay ang isang miyembro ng SWAT team. Nang makitang namatay na ang ilan sa mga miyembro nito, galit na galit ang SWAT team at nagpasyang pumasok para palibutan sila hanggang sa magkaroon ng shootout. Isa sa mga natitirang tulisan ang nagtangkang tumakas dala ang pera. Laking gulat ni Mike habang kasama pa niya si Kenny at isa niyang kaibigan sa paglapit ng magnanakaw sa kanila, namatay ang kaibigan ni Mike at ang paa ni Mike ay binaril ng magnanakaw. Nang mapagtantong na corner si Mike, lumapit ang magnanakaw para barilin sa ulo si Mike, ngunit kasabay nito, matagumpay na nabaril ni Kenny ang magnanakaw, pagkatapos ay sinundan ito sa pagbaril ni Agent Rossi. Nang matapos ang lahat, ipinakita nila si Mike na ginagamot at ngayon ay nasa ambulansya. Tapos nilapitan si Mike ni Lise para humingi ng tawad. Nakonsensya si Lise dahil kinasusuklaman niya si Mike sa pagkamatay ng kanyang ina. Ibinahagi rin ni Lisa ang balita na gumagaling na si Steve. Pagkalipas ng isang taon, ipinakita sa pelikula na nagulat si Mike sa pagdating ni Lise at Steve sa kanyang apo, at sa pamilya ni Kenny. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.